Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Ito yung pinaka-latest mga ka-AlDub na update nga po sa 24 oras. Well, sabi ko nga po sa inyo, pagdating po sa mga bagay-bagay na ganyan, ay talaga naman pong pag-uusapan at pagpepiestahan. Di po ba? Kita nyo naman po mga ka-AlDub kung gaano nga po ba kalakas si Alden Richards. Kung gaano nga po ba siya kakailangan. Di po ba? Sabi nga po nila mga ka-AlDub, eh diretso na nga po raw ito sa taping ng Pulang Araw na kung saan nga po eh isang buwan daw po itong nag-shooting sa Canada. Kaya nga sabi ko sa inyo mga ka-AlDub, relax lang po kayo. Dito wala pong ibinanggit, walang sinabi sa mga moment nga po na kilig ang 24 oras. Halatang halata naman po kasi kung pagbabasihan po yung mga photos, eh wala naman po talaga. Di po ba? Kasi bumabase lang po sila sa mga post ni Joross, sa mga post ni Jobert, ni Direk Cathy Molina. Wala naman pong post si Alden Richards, di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, wag po kayong basta-basta maniniwala sa mga sinasabi ng iba, binabalita po ng iba. Halatang halata po na gusto lang po talaga nilang umangat, gusto lang po nilang pag-usapan kahit wala naman pong dapat pag-usapan. Kaya nga po kampante at matatag pa rin po tayo. Kasi kung ano naman po yung sabihin nila, kung ano man po yung mga nababasa nila, relax lang. Real talk mga ka-AlDub, relax lang kasi ako, masaya po ako sa mga nakikita natin. Masaya po ako sa mga nababasa po natin. Bagamat maraming mga issue, bagamat maraming ganito, maraming ganyan. Di po ba? Kaya ang sabi ko sa inyo, ako hindi ako basta-basta nagpapatinag. Hindi ako basta-basta nagpapaapekto. Lalo pa po ngayon na talagang ramdam mo yung presensya ng AlDub. Ramdam mo yung presensya nila Kathryn o ni Alden Richards at buong cast ng Hello Love Again. Remind ko lang po sa inyo, tatlo po ang mga bigatin na Talagang totally na nanliligaw kay Kathryn. At si Alden Richards naman, hindi naman po siya po yung tipo na magugustuhan si Kathryn. Malabong malabo po yan. Alam ko marami nagre-react dito. Marami nagkakomento. Una sa lahat, si Alden Richards tumitingin yan. Hindi po sa kaseksiyan eh, kung papaano magdala ng damit, kung papaano siya makikita. Eh si Kathryn, di po ba? Kita nyo naman yung pagka-wild niya, na hindi niya naman po talaga ito ginagawa ng panahon po ni Daniel Padilla at silang dalawa po. Ang problema lang po mga kaAlDub, may mga bagay-bagay na kumbaga sinasabing hindi Mr. Destiny, fake news yan, walang katotohanan yan kasi alam naman natin at hindi naman lingid sa inyong kaalaman na ganito ganyan. Kaya nga po ako 101% sure na sure po tayo. Wala po talagang relasyon sina Kathryn at Alden Richards. Yan po yung buong kwento at buong katotohanan. Sa mga sinasabi kasi po ng mga nagkokomento sa social media, silang dalawa na nga po raw. Eh dito naman po, no, balik taping lang po si Alden. Ito yung sinasabi ko sa inyo na matatagalan ang promotion. Hindi naman po ito magpo-promote agad-agad. Ilang buwan pa po yung pagdadaanan. October, September at October. October po ito magpo-push ng promotion. Dahil hindi pa naman po naisasalang o naipalalabas ang out of order. At dito po wala pong binalita ang 24 oras patungkol nga po sa pelikula ni Alden Richards at ni Heaven Peralejo. Alam nyo na, di po ba? Gaya nga po ng sinasabi natin, tumutugma naman po. Wala po kasing kumbaga collaboration ang GMA at ang Viva Films sa pelikula po nila Alden Richards at ni Heaven Peralejo. Kaya nga po hindi ito ina-update. Kaya nga po yung iba nagtataka. Mr. Destiny, wala talagang balita. Real talk. Meron naman po at nagbibigay ng update naman si Heaven. Kaya lang hindi rin siya makapagsalita, hindi rin siya makapagbigay ng update kung kailan nga po talaga ito ipalalabas. Kasi kung magsasabi siya ng October, eh malamang aantayin. Eh pwede naman pong i-shoot yan o ipalabas na yan ng September. Depende po sa mga gagawin ni Alden Richards. Kasi etong balita na to, diretso na po siya sa taping eh.
Magti-taping na po siya ng Pulang Araw. O pagkatapos niyan, mga photoshoot, TV commercial, po ba alam nyo na na napakaraming endorsement ni Alden Richards. Kaya nga po isang buwan na nasa Canada, talagang mamimiss nga po nila ang isa't isa. Kaya nga sabi ko sa inyo, ganun po ang binato nila Kathryn at ni Alden Richards, yung yakap ng paghihiwalay. Kaya lang siyempre maraming mga reaksyon, maraming mga komento na wala naman pong problema. Hindi naman po tayo kumbaga nagpapadala sa dami kasi ng mga binabalita ngayon, sa dami ng mga kumbaga komento, lalo na po sa social media, normal lang yan. Pero ang kagandahan, wala pong binanggit ang 24 oras na kilig factor, kilig moment. Di po ba? Mapapansin nyo mga kaaldab na umiiwas din po sina ang 24 oras o ang Chika Minute sa tanong. Hindi po ba kay Alden Richards, at pumokus lang po sila sa mga photos na ipinost nga po ni Joross. Eh dito halata naman po na ang lalayo ng mga post ni Joross. Kaya nga po dun sa mga nagsasabing may kilig factor, huwag po kayo maniniwala doon. Kumbaga affected lang po sila sa mga sinasabi natin, kaya po nanggigigil. At kahit po sandamakmak na photos, video ang ipadala nyo kay Mr. Destiny, hindi po tayo maniniwala sa mga bagay na ganyan. Bagkus kung aamin po yung dalawa. Pero bakit naman po aamin ang walang relasyon? Remind ko lang po sa inyo, si Alden Richards, laking probinsya yan. Ayaw na ayaw niya sa sobrang igsi ng suot, sa sobrang sexy, manamit, di po ba? Halos makita na yung kasingit-singitan mo. Siya po yung tipo na talagang nadidistract agad-agad. Yung tipong imbis na magustuhan niya, nawala na, di po ba? Saan ka naman kasi makakita na kumbaga sa Super Bowl sa Century Tuna na ganun. Matagal na pong endorsement si Alden Richards doon. Marami ng mga artista na mas sexy gaya ni Nadine Lustre, Bea Alonzo at ni Ann Curtis. Pero kapansin-pansin nyo na nagsuot nga po ba siya ng ganon? Kapansin-pansin nyo na makikita nyo po ba yung pinakamatinding ginawa ni Kathryn sa Century Tuna event? Oo. Doon pa lang may mali na eh. Kaya nga sabi ko sa inyo, may mga bagay-bagay po na pansinin nyo po kung ano nga po ba talaga ang gusto. Alam ng Alden Fanatics to eh. Yung ibang Alden Fanatics nga po, hindi naman talaga naniniwala eh. Hindi naman po kasi lahat ng Alden Fanatics masasabi ninyo na pumapabor kay Kathryn.
na gusto nila si Kathryn. Real talk to mga kaAlDub. Marami pa rin po ang hindi gusto o ayaw kay Kathryn Bernardo. Sinasabi ko lang po ito para lang klaro, para lang po sa kaalaman ng lahat. Lalong-lalo na po sa mga taong dumadaan at bumibisita po sa channel ni Mr. Destiny. Para lang klaro mga kaAlDub. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.